Magandang araw, mga kabayan na nakadisgrasya ng 14 anyos na dalaga, ito ang dapat mong gawin. Relasyon sa 14 anyos kahit pananagutan mo. Batas, sa Pilipinas, ang edad ng consent para sa sexual activity ay 16. Kapag 14 years old ang babae, automatic na sakop ito ng statutory rape, Art. 266A, Revised Penal Code, as amended by RA 11648. Walang exemption kahit may mutual love, walang pamimilit, at kahit buntis siya. Ang pagpapakasal o paninindigan ay hindi nag-aalis ng kaso kung magsampa ang magulang, guardian, o gobyerno. Kung hihintayin mag-18. Kahit mag-18 na siya, kung nangyari ang relasyon bago siya mag-18, pwede ka pa rin kasuhan. Batayan ng kaso, edad niya noong nangyari ang sexual act, hindi edad niya sa oras ng reklamo. Halimbawa, kung nangyari noong 14 siya, pero nagreklamo siya o pamilya niya pag 18 na siya, pwede ka pa ring makasuhan. Posibleng parusa: statutory rape penalty, reclusion temporal hanggang reclusion perpetua, 20 years to life imprisonment. Child abuse penalty, karagdagang taon ng pagkakakulong at multa. Maaaring isama ang civil damages, bayad para sa danyos at gastusin. Mga dapat gawin agad. Kumuha ng abogado kaagad para alam ang legal na depensa. Makipag-ayos sa pamilya sa legal na paraan para maiwasan ang reklamo. Siguraduhin ang prenatal care ng batang buntis para sa kaligtasan niya at ng sanggol. Huwag magpadagdag ng ebidensya, HAL, messages, calls, meeting, na magpapatibay ng kaso laban sa'yo. Huwag lalapit sa bata ng walang consent at presence ng magulang o abogado dahil maaari itong magamit laban sa'yo. Punto. Kahit panagutan mo siya, maaaring makulong ka pa rin dahil malinaw ang batas. Ang kaso ay nakabase sa edad noong nangyari at hindi nawawala kahit mag-18 na siya. Kung gusto mo, pwede kitang gawin ng flowchart na magpapakita kung anong mangyayari depende sa aksyon na gagawin mo ngayon. Gusto mo bang gawin ko iyon?